So pong magandang magandang umaga, mga kapuso, at nandito po tayo sa paradahan po ng tricycle sa bayan ng Mansalay o ang Mansalay Tricycle Driver Association. At siyempre po, maraming maraming salamat po sa pagbisita sa atin ng ating pong congresswoman o ng ATEACHE Partylist, si Madam, Ma'am, magandang magandang umaga po, Congressman.
Magandang magandang umaga po sa ating mga kababayan dito. ATEACHE Partylist ay nag-iisa. Party list na tunay ng Occidental Mindoro at ng Oriental Mindoro. Magkapatid na Mindoro, di ba? So, iisa lang po yan at huwag kakalimutan pagdating ng panahon dahil tayo lang naman ang tunay na Mindoreño. Okay?
At siyempre po, maraming maraming salamat po, ma'am, sa pagbigay niyo po ng pansin sa amin po mga tricycle driver. Oh. <laughs> Excuse me po. At siyempre po, ang pinakamahalaga po dito, binabaan niyo po kami dito para malaman kung ano po ang aming mga problema at ano po inyong matutulong. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. At patuloy po sana kayong gabayan ng Panginoon Diyos at patuloy kayong biyayaan. Ang pinakamahalaga po dito, maraming maraming salamat at patuloy pong paglilingkod sa mga Mindoreño. Mga kapuso. <laughs> Excuse me po.
<laughs>